Nais ni House Speaker Martin Romualdez na tutukan ng Kamara ang Charter Change o Chacha sa twenty twenty-four, ngayong lusot na sa kapulungan ang karamihan sa mahahalagang panukalang batas ng administrasyon. Sa bisperas ng huling araw ng sesyon ngayong taon, sinabi ni Romualdez na panahon nang baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution para makasabay sa hamon ng panahon.
I believe twenty twenty-four will allow us again to revisit the whole issue of the Constitution, because I think it's timely that um, uh, we revisited, and I said we'd like to focus very much on the economic provisions. But even to get there, we have to look at the procedural aspects of the amendment of the Constitution. So there might be some initiatives even during the break that would prepare us for the ensuing year and perhaps what could be our legacy in the nineteenth Congress, which is to review and revisit the um, uh, eighty-seven Constitution.
Ipinasa ng Kamara noong Marso ang Resolution of Both Houses number six. Layo nitong mag-convene ng Kamara at Senado bilang Constitutional Convention na tatalakay sa Chacha. Pero inupuan lang ng Senado ang resolusyon. Kaya naman tinitingnan ng mga kongresista ang pagdiretso sa taong bayan sa pamamagitan ng People's Initiative. Isa ang People's Initiative sa tatlong legal na paraan para baguhin ang konstitusyon maliban sa Constitutional Convention at Constituent Assembly. Ayon sa Republic Act six seven three five o ang Initiative and Referendum Act, dapat hindi bababa sa labindalawang porsyento ng kabuang bilang ng rehistradong botante ang nakapirma sa petisyon para baguhin ang konstitusyon. Hindi rin dapat bababa sa tatlong porsyento ng mga rehistradong botante sa bawat distrito ang kasama sa petisyon.
Economic provision, di ba, nandun na, hindi naman gumalaw, di ba? Kaya meron tayong uh, initial na, uh, na P I, di ba? Uh, People's Initiative, and we will uh, start, I think, early next year para malaman natin.
Kumpiyansa si Gonzales na uusad ang Chacha bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa susunod na Hulyo. May nakabinbin siyang panukala para palawigin ang termino ng mga halal na opisyal, kabilang na ang Pangulo at Pangalawang Pangulo.
I think uh, kung in coordination with other, ano, with other uh, congresspersons and other in upper ups, I think uh, we can we can uh, get the target on, I think, before SONA. Ito na lang ang sasabihin ko. Bagong konstitusyon ng bagong Pilipinas. So, paano ka magtatrabaho kung bagong Pilipinas kung luma yung ating konstitusyon? Kaya that's our objective. Our objective is bagong konstitusyon ng bagong Pilipinas.
Sa isang pahayag, sinabi ng grupong Bayan Muna na hindi solusyon ang Chacha sa mga problema ng Pilipinas. C N Arcangel, C N N Philippines.